Yes, good day mga boss. Ah, panibagong umaga, panibagong araw, ay panibagong traffic. <laughs> So tayo ngayon ay bibiyahe na papunta ng uh, Alaminos, Laguna. At ang balita ko ay dinadaanan na itong ano, kaya lang ay putol pa nga doon sa may gitna. Pero tingnan natin ngayon, matagal ko na kasing na-update to nung ito ay binuksan bago magbagong taon. Hindi ko na uli nadadaanan to. Uh, tingnan natin ngayon at uh, malapit na nga ako dito sa may San Vicente Bypass Road to Alaminos, Laguna. So ito na yon. Kailangan ko na lumiko para unahan ko yung jeep. <laughs> Ayun. Bukas na nga. Oh. Merong nag-aangat ng poste. Ay ito ay sa Meralco. Oo, sa Meralco to. Uh, magkakarga sila ng poste ng Meralco. Dito tayo, layo-layo tayo. Baka tayo mabagsakan niya, lintek na yan. Ayan. At uh, una natin to. Kaso against the light tayo. Ang mangyayari nito, ang lipad natin, paatras na naman. <laughs> Sabagay, okay lang. Lagi naman natin ginagawa yan eh. Paatras ang lipad pagka against the light. Tatigil tayo dito sa may lilom. Yan dito. Lilom. Para tayo ay hindi mainitan. Ah. Oh, ganda dito. Okay mga boss, at andito na nga tayo sa bypass road ng Alaminos, Laguna. At uh, kita nyo naman mula doon sa may dulo doon, tapos eh papunta dito ay napakalinis at malawak. Tapos eh marami na ding dumadaan na mga sasakyan dito. Ayan. At uh, makikita nyo din doon sa may kalayuan na yon ay meron dong bundok. Yung bundok na yon ay itong nasa kaliwa, uh, Mount Cristobal, at yung nasa kanan ay Mount Banahaw na natatakloban ng puno. Kita nyo ba? Mamaya, paglipad ng drone, papatamaan natin para mas makita nyo. So ito na yan. Uh, Alaminos.
to San Pablo Bypass Road. Kaya lang siyempre pagdating doon sa gitna ay hindi nyo pa matad-, madadaanan. Ah, so hindi dito open yung mga four wheels, yung mga motor lang na makakalusot ang pwedeng dumaan dito. Pero yung mga residente na hindi na lulusot doon sa may ginagawa pa dong tulay ay siyempre pwedeng dumaan dito. Basta dito-dito lang yung mga residente o kahit hindi ka residente, basta alam mo yung mga pasikot-sikot dito. Tingnan natin sa taas kung ano ang itsura niya ngayon.
Tayo ngayon ay nakatalikod dito sa may highway o sa Maharlika Highway ng Barangay San Vicente. Gawa ng pagka tayo ay haharap doon ay against the light tayo. Ang pangit naman tingnan na nakakasulo yung ating camera. Tayo ngayon ay nakaharap sa direksyon ng papunta ng Alaminos, Laguna. At yan na po yung kahabaan ng kalsada papunta ng Alaminos, Laguna. Tapos na po yan hanggang dito sa may Barangay San Vicente. At ang ating nasa kanan ay papunta ng San Pablo at ang ating nasa kaliwa naman ay papunta yan ng Tiaong, Quezon.
At yan pong natatanaw nyo yan ay San Pablo City, Laguna. Yan na po yon, yung direksyon ng kalsadang ito. Galing po yan ng Manila. At uh, dito sa likod natin ay papunta yan ng Bicol. At ito na nga po yung bypass road dito sa Barangay San Vicente, San Pablo, Laguna. At yan mga boss ang ating update dito sa bypass road ng Alaminos to San Pablo, Laguna, dito sa may Barangay San Vicente po. At yan pong natatanaw nyo yan ay yan yung Mount Banahaw. Bali, ang ating uh, camera ngayon ay nakaharap sa Mount Banahaw dahil malapit lang po ang San Pablo City sa Mount Banahaw. Kung sakaling kayo po ay nasa Mindanao ngayon nanonood, ayan, ang atin pong binablog ngayon ay malapit dito sa Mount Banahaw dito sa may San Pablo, Laguna. So maraming salamat mga boss sa panonood ng video ito at huwag niyong kalimutan mag-subscribe para laging updated pagka tayo ay merong bagong video. Maraming salamat po.